Ah, may inasikaso lang ako. Ikaw, kamusta ka?
Eto, bored na namang papasok sa shop. Alam mo, pagod na pagod na ako makipagplastikan kay Princess. Gusto ko na lang siyang siraan kay Tita Mimi, but of course, ayoko namang gumawa ng gulo.
Nasa tamang pagpaplano lang yan. Basta ipaglaban mo yung love life mo. Don't let anybody mess with you.
Thanks, Mommy D. How about you? What are you up to now?
Eto, may ipinaglalaban din ako. Pero sasabihin ko sa'yo another time.
Really?
Sige, ingat ka. Talk to you soon. Bye-bye.
Bye!
Manong, malapit na po ba kayo? Ready na po ako ah. Kailangan na po kasi natin madala tong mga damit dun sa stylist eh.
Opo, papunta na diyan.
Sige po. Libby?
Princess? Nasa shop ka pa ba?
Oo, nasa tapat. Palace na.
Good! I need you to go back to the shop. Kunin mo yung bag na iprepresent ko kay Miss Verdadero. Nadaanan ko lang din agad. Malilate na kasi ako sa meeting namin eh.
Eh, Libby, nasa labas na kasi ako eh. Nandito na yung mga damit na ide-deliver namin.
Eh di iwan mo na lang saglit. Princess, kasi mas importante to.
Nasaan ba yung bag?
I'm sorry, I forgot. Nagmamadali kasi ako kanina eh. Baka nasa office. Hanapin mo na lang ah. Thanks, Princess.
Sige, sige.
Ah, Raymond! Oh my God!
Divina.
Raymond!
Hi.
What a coincidence. Dito pa tayo nagkita. Parang tayo pinaglalaroan ng tadhana. Parati tayong pinaglalapit sa isa't isa.
Oh, so mag-isa yung daddy mo papuntang Cebu?
Yep. Um, baka kasi maiiwan si Mommy sa opisina, so si Daddy yung mag-handle sa mga investors.
Okay.
Bakit mo natanong?
Wala lang. Naisip ko kasi baka nag-L Q na naman sila ng mommy mo. Ah, are you alone? Asan si Sharlene?
Oh, well, dapat kasama talaga siya. Um, may ticket na nga siya eh. Sisegue sana namin to sa bakasyon.
Sayang naman. Bakit wala siya?
Uh, may bigla kasing inutos si Mama sa kanya para sa business.
Ah, ganun talaga. Well, since wala kang kasama, wala din akong kasama, tayo na lang magkatabi mamaya. Para may kausap ako. Alam mo, napaka-memorable ng Cebu sa amin ng asawa ko. Daming memories. Tapos ngayon pupunta ako doon mag-isa. Akala ko kaya ko. Akala ko kaya ko magpakatatag, pero ang hirap. Ang hirap.
Sorry about that. It's okay.
Buti na lang nandito ka, Raymond.
It's okay. Sorry about that.
Oh, Raymond.
Can I have my husband back?
Han, you made it.
Yes. Nakahabol ako. Natapos ko lahat ng kailangan kong gawin.
Akala namin hindi ka na makakarating.
Hala! Princess! What have you done?
Libby, hindi ko alam. Iniwan ko lang naman to saglit eh.
Ano na yan? Paano mo ihahatid yan sa client? Gosh, masisiraan tayo sa client. Ang tagal ng suki nina Mommy at ni Tita Mimi yan. Sana naman kasi nag-iingat ka. Paano na yan?
I'm sorry, Libby.